Okay, so magandang uh, hapon. Okay? Magandang maulan na hapon sa inyo lahat.
Lan.
So may kasama ako dito si Sir uh, Edwin, ano, Kusi ano.
Edwin. Apo.
Okay, so mag-aaral siya ng automatic transmission. So, automatic. Okay. So kasi sa kanya, siya automatic. So ngayon sir, ito yung ano, susi. So madali lang naman itong automatic transmission.
Yes, sir.
So, para kang naglalaro-laro lang dito, ano. Okay, so pag-start muna yung ating ito ang ating tuturo sa iyo. So ito yung susi.
Sige, sir. Okay, sir.
So pasok mo na yan dyan. Ganyan lang yung pagpasok niyan. Then pailawin mo lang siya. Ayan, hanggang umilaw. Okay, then pag umilaw yan, start mo na.
Okay.
Go. Very good. So tama naman, no? So bago tayo magpatakbo, syempre tuturo ko muna sa dyan yung mga uh, accessories na pwede mong gawin.
Ah, sige, sir. Ah.
No? Gaya nito, mga switches. Ganun, no? So sa banda riyan, nandyan yung switch ng ilaw. So gagawin, pwede mong gamitin dyan uh, pag uh, pupunta ka sa kaliwa, pupunta ka sa kanan, so paano ba gayon?
Signal light. Ah, puntang kanan.
Yan, yan yun. Okay, yan, ganyan. Then pag pupunta ka kaliwa, okay, then pagpapatay mo, yan.
Ah,
So medyo may aalam na siya kasi uh, napapanood daw ako sa YouTube nito.
yeah. <laughs> Subscriber.
<laughs> So nakikita mo yung mga uh, subscriber ko to, subscriber sa YouTube, ano?
Ah,
So nakikita niyo yung mga uh, pag, yung mga switches, ano?
tama.
So yan na yun sir, ano?
Tama, sir. Ah,
So yung pag uh, pag ginabi ka, so ikutin mo lang yan. Yan, yung unang ikot na yan, so ganito, eh, pag medyo makulimlim, so pwede kang maglagay ng ilaw, ano?
ah,
Medyo uh, madilim-dilim, ano?
tama.
Kung mga bandang alas sais, alas singko, mga ganyan.
Hapon. Ah,
So, pero kita pang kalsada. So, the best yan, meron tayo niyan.
ah,
Kasi, uh, kagandahan dyan, kasi may may iba-ibang sakyan na iba-iba yung kulay. Minsan yung kulay ng sakyan mo medyo madilim, so baka hindi ka mapansin.
ah,
So, mas okay na maglagay ka ng ilaw kaagad. Na kahit uh, maliit lang naman yung ilaw. Pag medyo gabi na talaga, so gagamitin natin yung headlight.
yeah.
Isa pang ikot sa akin. Yan, okay na yan, ah.
Ah, headlight na.
So, yung headlight na yan, so yan yung enough lang para makita natin yung uh, dadaan natin. So, yan ang ano niyan, uh, ang abot lang niyan nasa ninety meters lang.
Ah, ang ah, ano lang pala wala.
So, tamang takbo lang siguro dyan, mga forty, sixty.
Ah, ah, forty. Ah,
Pero pag yung sobrang bilis at madilim talaga yung kalsada, kagaya nito, itong area na to, pag gabi na to, wala itong mga street light.
oh, walang ilaw. Ah, wala.
No? So, gamitin mo dyan yung passing light. Alam mo na ba gamitin yung passing light?
Ah, headlight, ay, ang high beam.
Ay yung uh, high beam. Uh, i-push mo siya. Ayan, kulay blue.
Ayun,
No, pag nagkulay yan, sabihin, naka-high beam ganyan.
high beam.
So, yan, high beam na yan, so naman yan, nasa two hundred, depende sa sun mo. No? So, makalat pa din ilaw niyan. So, pag ganun, pag wala yung uh, ilaw na yan.
Wala, oh, wala yung
Kaya pag may kasalubong na ganyan, papatay natin. Iyon. Ano?
Kaya masisilo naman yung kasalubong natin. Then, then din sir yung passing light.
Ah.
Passing light naman, ganun mo lang. Yan, ganyan. Okay. So yan, ginagamit natin yung passing light na yan sir pag uh, alam natin na alanganin yung isang sakyan.
Takbo.
Okay? Pwede mong abutan. Basta bago pa lang siya mag-entry or entry pa lang siya, kailangan gamitan mo na siya ng passing light.
Para gamitan, ah, light.
Parang sasabihin mo sa kanya na huwag muna siyang pupunta, pumasok at baka abutan, no?
Pumasok, ah.
Okay, patay mo na yan. Ilaw na yan. Switch na yan. Dito naman sa, sa kaliwa mo, ito naman wiper naman yan, no? Yan. Pag isa lang, ganyan mo lang yan.
Ah, drive, ah.
O, isa lang yan, di na babalik. Kung gusto mo may balik yan, sa baba, ganun mo lang sa baba.
Ah, baba.
Babalik, balik, balik yan. Pag gusto mo mas mabilis yan, sa, sa baba pa ng isa, mas mabilis.
Ayun.
Pagpapatay na naman natin yan, ay itataas mo lang. No? Gusto mo yung, uh, alam mo, lilinisin mo ito, uh, madumi, tubig muna. Ganun mo siya, ganun mo lang. Oh.
Ah, okay.
Yan, magbabato siya ng tubig. Ayan, oh. Okay, so pag na may tubig na yan, so ibaba mo. So, para matanggal naman yung dumi. Ano, kasi kailangan malinis yung windshield natin.
Malinis, ah.
Eh, pag wala kang makita dyan, so mahirap mga magmaneho. So, pwede mag-cause ng uh, bumangga ka na lang, ano, wala kang makita.
<clears throat> No. Accident, ah, accident, ah.
<laughs> Okay, so bigyan mo na ng isa na konti lang. And then yung pababa, isang baba lang. Ayun. Okay, pag gusto pong mabilis, tingnan mo nga.
Ah, ayan.
Okay. So, yung isa lang, so, yung mabagal na lang.
Mas mabilis.
Isang mabagal, yung mabagal lang. Yan, ano? Okay. So, dito naman, sir, ay ito yung position ng mga gear, ano? Kung gusto mong ilagay sa reverse, eh, ilagay mo sa neutral, ilagay mo sa drive, ilagay mo sa manual, may manual, may manual transmission yun, no?
Tama. Pa drive.
Semi-manual, no?
Plus, minus.
Sa semi-manual kasi, or sa manual transmission, kailangan kasi bagay sa bilis yung cambio natin.
Ah, yun ang ah, sa manual.
Kung anong bilis natin, dapat yun ang cambio natin. Halimbawa, first gear, ang takbo ng first gear sa nito, zero to twenty.
Ah.
Yan lang dyan, komportable. Pag naglumagpas ng twenty, kailangan mag second gear ka. Kung sa manual transmission. Dito, pag sinatap, hawakan mo ang brake mo. Pag sinatap natin yan dito sa manual, yan ang type.
Ah.
Ilagay mo sa drive, sa manual yan. Okay? Pag naglagpas sa twenty, magpa-plus ka. Gagano mo lang yan, pupush mo lang.
Plus lang, ah.
No? Pag naglagpas ng forty, magta-third gear ka, plus mo naman. Pag nag sixty, plus. Plus. Kung gusto mo magbawas, sa pagbabawas naman, siya na.
Bawas, pangbawas. Ah, automatic na, ah.
Nag-automatic naman. Kaya di mo nabawasan, magkukusa na magbabawas naman yan.
Automatic na pala magbabawas.
No? Okay? So yan ang ano, so tatama natin. Dito na, pag nakalagay sa drive, okay na yan.
Ah.
Sa drive, sa manual transmission, sa automatic transmission, so wala ka nang gagalawin dyan. Hindi mo na kailangan mag-plus, mag-minus. Basta dire-diretso lang yan. So pwede mong gamitin to pag yung mga overtaking o kaya yung mga uphill at gusto mong i-timing na ano, so nagagamit mo yung manual transmission kung sa advanced naman ano.
Ah. Manual transmission.
Dito kasi sa sa automatic transmission, pag nakalagay sa D, advance ng uh, one gear yan. Halimbawa, pag tumakbo to, zero to twenty, dapat pag lumagpas sa twenty ay second gear ka na.
Mm. Second gear.
Siya naman, naka third gear na agad.
Mm.
Advance ng isang gear yan. Kaya pag nag forty yan, o nasa fourth gear na agad siya. Imbis na third gear pala, nasa fourth or fifth gear.
Mm.
Kaya gagawin mo doon, para tumama yung bilis mo, gagawin mo, ma-minus mo, then magma-minus ka.
Baba.
Para tumama yung bilis, para umarangkada maganda.
Pagka sir mga paahon naman, ah, paahon, ah, pababa.
Pagpaahon, so timing. Sa pagpaahon kasi, uh, kayang umahon naman itong mga automatic transmission, lalo pag malakas ang makina mo, na kahit nasa automatic siya.
Drive, ah, ah,
Ang importante kasi sa paahon, una dyan, magaling ka mag-timing.
mm,
Yung timing ng gas, kailangan R P M mo dapat mataas.
mataas.
Lagi. Hindi bababa ng two thousand, kailangan two thousand to three thousand.
Ah,
Ganun ang timing ng R P M ng ano niya, ano.
R P M,
So naka, nakabuelo, saka dapat <coughs> para di ka nabibitin, uh, magaling ka na tumiming talaga. Na? Okay?
manual trans.
So, ito naman neutral. Ginagamit natin yan pag neutral natin ito. Ganito. Pag nakahinto ka lang saglit, so lalagyan mo siya sa neutral.
Mm.
Okay? So, disengage siya ng makina sa transmission mo. So, kahit anong apak mo sa gas niyan, apakan mo ang gas mo. So, hindi yan tatakbo kasi naka-neutral siya.
Ah, neutral.
Pero pag nilagay mo sa reverse naman to, apakan ng brake mo. So, pag binitawan mo yan, naatras naman yan. Pag nilagay natin sa park, so magana sa park. No. Okay? So, ngayon, try na natin sir ngayon yung pagpapatakbo.
Okay. Okay, sige. Try ko na sir.
So, una, so lagay, eh, ibaba mo itong hand.
Ah,
Lagyan mo. Ah, pag nilagay mo, focus ka na doon, syempre, doon sa tatakbuhan mo. So, wala naman sakyan dyan.
wala naman sir.
Okay, then go. So, lagyan mo ng gas. Okay, so dire-diretso lang tayo. Ayan. So, dito ka muna sa lane na to. Pag gusto mo pong lumipat sa kabila sa inner lane, signal ka muna ng kaliwa.
Ah, ah, sige sir.
Kasi pupunta ka sa kaliwa. Pero kung gusto mo naman dito ka lang, o di dito ka lang.
Dito lang. Okay, dito na lang.
Ano. Pero titingnan muna kung wala sa kanya bago ka mag-entry lang. Importante yun.
Ah, okay sir.
Yung pakikipag-communicate mo dun sa kapwa natin driver.
Sa, ah, okay sir.
No? Okay. So, okay naman yung takbo mo. Yan, yan, yan sinasabi ko sa'yo na madali lang ang automatic.
Ah, sir.
No? So, lalo pag uh, magaling ka sa tricycle, magaling ka sa motor naman, nagmumotor ka na.
Medyo,
So, parang easy na lang.
ah,
Hindi na yung, uh, hindi ka pahirapan ng, ng ano. So, isa lang sa mga uh, dapat na mapagtutukan natin, syempre pagpapark. Mamaya, so tatry natin yung pagpapark mo.
ah, okay. Sige sir.
So, doon kita tuturuan sa, sa mga ano, reverse parking.
Try natin.
Pero yung paabante na ganito, so okay na yan. No? So, kontrolado mo nga siya, ganyan. Ano. Kaya abangan natin sa mamaya sa parking. So, ito, madali naman to. Wala na magkano, hindi naman komplikado. Pagdating sa sa pagpapatakbo. Ayan, madali lang. Ayan. Kaya parkingan lang natin dito siguro yung uh, pagtitrace ng kalsada na hindi ka na na outbalance, kumbaga napunta sa kabila, basta-basta, no?
Ah,
So, wag mo lang sasagasaan yung kabilang area na yan.
ah, sir. Ah, huwag lang masasagasaan yung guhit ano sir.
Yung uh, guhit na yan.
Ay, pero okay lang kung
Basta dire-diretso lang.
Medyo dumidikit ka lang ng kaunti.
Yan. Kailangan mo lang, dikitan mo lang. Okay. So, doon naman tayo. Okay. Pakiramdaman mo lang yung, yung dito. Tapos ano, ano. Silip ka muna sa kaliwa, sa kanan. Silip ka din sa... Okay, wala naman. Go, go. Gapang. Dito wala naman. Gapang lang. Yan. Go, gas. So, maghanap tayo ng parking dito sa parallel.
Ah, sir.
Ay, ito, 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 meron, meron. Stop. Slow down ka muna. Ayan, dito. Okay, so dito tayo magpaparallel ha. So, una, itapat mo itong side mirror mo sa kanya na lang.
Ah, sige sir. Sa kanya. Sa nguso lang sir.
Yes. Okay, stop. Ayan, okay na yan. Nasagad mo na lang mo doon.
Ah,
Ayan, nabante ka ng konti. Pag wala na sakyan, wala na, go.
ah wala na sir. Pero may motor, hindi kaya tayo abutin? Malayo siguro, malayo.
Malayo na doon. forty-five degree angle ka, tipa. Okay, stop. Baka sobra yan. Uh, gitna manibela mo. One, two, then atras ka muna. Go. Focus ka dito sa ano, dito sa lane na to. Ganun ka na konti. Go, atras. Atras. Okay, slow down. Ang focus mo dun sa gu guhit na yan.
Sa guhit po na yon, sa may...
Ah, mm. Ah, yan. Lapit mo yung gulong mo doon. Yan. Lapit mo. Okay, konti pa. Then, stop. Ah, konti pa, konti pa. Ayan na, ma'am. O, sagad mo rin mo dyan sa kaliwa. Yan, atras ka na. Okay. Yan, monitor mo to. Okay, sige na. Okay. Stop. Oh, para madali pumantay, sagad mo dito manibela mo. Umabante ka na lang. So, abutan natin yung dulo eh. Oh, pag bumante yan, pumapantay na yan. Go. Sige pa. Hintay lang natin pumantay. Sige. Push ka ng konting gas. Oh, yan. Konti pa, konti pa. Konting-konti lang. Okay, stop. Yan. Pantay na siya.
Ay, pantay na.
Okay, gitna mo naman ba mo. One and two. Oh, ganun na yung parallel, no?
Ayos.
Okay. So, pag lalabas ka naman dito, lalabas na tayo dito sa parallel na ito, ha?
Ah, sir.
Oh, sagad mo naman manibela mo dito sa kanan.
Kanan.
Oh, kasi iangat natin yan kasi medyo malapit tayo dito. Atras ka. Ilagay mo sa reverse.
Atras.
Okay, so ayan, may space pa naman na konti. So, sige, gawin mo. Kunin mo yan. Sige, atras. Konti pa. Hanggang sa umangat lang itong unahan na ito. Sige pa.
Kunti pa. Stop. Pwede na yan. Sagad mo naman yung ano mo dyan. Then, wala dyan sa likod, wala naman dyan, ano.
Wala naman, sir.
Okay. Okay, go. Hanggang sa lumabas lang itong space ito to. Go. Pag lumabas na to, konti pa, konti pa. O, gitna manibela mo. Up, stop. May tao dyan sa, sa giliran mo, may, may motor dyan.
Ay.
Okay, go. Ito tayo. Ayan na, okay na. Paglagpas oh, okay na to. Gitna mo na. Then go pa lang. Up, stop na. At si, si boss eh, nandiyan oh. Police yun. Okay, go. Punta na. Diretso na. Sige, go. Then, kapit ka na dito, unti-unti. Oo. Gitna hanggang gitna ka lang. Okay, diretso tayo doon sa dulo. Go. Ganun lang naman. O, pupunta tayo doon sa kaliwa, no? Ayusin pa natin yung ayusin naman natin ngayon yung ano mo, ah, pagliko, no?
Ah. Kiliko-liko.
Kasi medyo nakita ko medyo hirap yung liko mo, ano?
Ah.
Parang nagdadalawang isip.
Ah.
Dito ka muna. Posisyon ka muna sa kalsada mo.
Ah.
Huwag ka basta liko ng liko na ano. Ang posisyon niya ganito. Pagtapat na dito, side mirror mo, hindi pa, o, ikot ka ng manibela mo dyan. Yan. Then, sige, go. Yan. O, pakiramdaman mo kung kailangan pang dagdagan ng ano, manibela. Okay, then, bawi na. Dahan lang. Go. Gas. Slow down ka. Signal ka ng kaliwa. Yan. Pasok ka naman dito. So, laging timing niya yung side mirror. Yan, yan. Side mirror. Pag ganyan, oh, yan. O, ikot ka na unti-unti. Yan. Go. Hanggang actually, hanggang isang ikot yan. Pero maganda dyan.
Dahan-dahan.
Depende ka sa, sa bilis eh.
Habang, ah.
Kung medyo mabagal ka lang naman, bagalan mo lang din yung kabit ng manibela mo.
Ah. Ah, yun.
Ibabagay yan. Ano? Pero nagsisimula lagi yan sa side mirror.
Yun talaga ang pinaka-pattern, ano ba?
Mm. Pag nandun na yung tumapat na yan, yung side mirror mo sa kanto, so pwede ka nang umikot doon ng manibela. May space na kasi yun. Ay, dyan, kakaliwa tayo dyan. Ano na. Dito, ganun din ulit. Yung side mirror mo, pag may ano yan, tumapat na, may space na yan. O, kabig ka na. Sige. O, kabig ka ba dyan? O, ganito, yung side mirror mo pa rin yung titignan mo dyan kung sasabit na dyan sa sakyan na yan. O, ayan, ganyan o. Ayan, lapit-lapit ka lang dyan. Okay. Go. Ayan. Yung side ng side mirror mo, pag hindi naman yung pasabit sa dyan sa katawan ng sakyan, malayo pa yan.
Ah.
Ayan o. Malayo ka pa dyan o.
Ah, malayo pa pala to.
Ayan o. Ayan o. Di ba? Layo naman yan.
Ah.
So yan ang, yan ang sisipatin mo yung sa, dyan sa part mo.
Yung, ah, sa katabi ko.
Dyan sa, dyan, dyan, lagi.
Ah.
Oo. Kung kasya dyan. Pag kasya ka dyan, dito kasya na rin yan. Ngayon, signal ka uli ng dito naman sa kaliwa.
Okay, so stop ka muna dyan. Titingin ka sa kaliwa't kanan, ha? O, tingin sa kaliwa, tingin sa kanan. Wala dito. O, kabig ka pa dyan. Kasi lagpas yung balikat mo. Sagad mo na kasi lagpas ang balikat mo. Go. Wala. O, dito wala naman. O, diretso. Balik mo na. One, two, and gas. Diretso lang doon sa dulo. Okay, so gawin lang natin yan. Paulit-ulit.
Ah, sige sir.
Hanggang sa ma-perfect mo yung pagliko. Okay, para hindi ka na mahirapan. Okay. Doon tayo sa dulo, tapos kaliwa ka.
Ah, diretso po tayo sa dulo.
Yes, sa dulo. Pinakadulo na yan, kumaliwa ka doon.
Ah, highway.
Ha?
Ah, kaliwa kanan tayo.
Okay. Uh, ikaw, pili ka dyan sa dalawa, kaliwa o kanan. Saan mo gusto?
Ah, sige.
Basta, basta alam ko dyan, i-stop ka muna <laughs> dyan.
Yan tayo.
Pag hindi, diretso. Ha?
Ah, sige, dito na tayo sa ah, kanan.
Sa kanan. Oh, sige. So, okay.
Mamaya tayo magkaliwa.
So, titingnan mo sa kaliwa, ha? Sige pa, hanggang di mo nakikita, doon ka minto sa kita mo na sila. Sige pa, konti pa. Kita mo na, konti pa, konti pa, konti pa. Oh, stop dito. Kita mo na sila. O, banda pa doon.
Ah, sir.
Kasi na, bandi ka pa ng konti, bandi ka pa ng konti.
Meron pa. Marami. Konti pa.
Yan, o, itong part na to stop. Ano. Okay, so tingnan mo muna, pakiramdaman mo yung mga yan. Pag pagbibigyan ka nila, edi diretso ka na di sa kaliwa, sa kanan, no? So, titingnan mo yung pinakadulo niyan. So, lagpas. Pagkalagpas ang motor, actually, pwede na. Kaya lang mabagal ka pa kumilos eh.
Ah.
So, mamaya na. Ayan, o, pagkalagpas ng isang sakyan, tingnan natin. Ayan. Marami, ano?
Motor pa. Ah, pa, sir.
Marami-rami.
Marami.
So, habang naghintay ka dito, ito, pwede mo nang kabigin to. Kahit isang ikot lang yan.
Kahit isang kabig lang, sir.
Oo. Ayan, o. Pagkalagpas ng motor, yung truck na yan. Yan, pagkalagpas ng motor na yan. Oo, pwede na. Go. Dito na. Ang target mo dito. Go. Dito na ang target mo itong area na to.
Sa outer.
Ito, outer na outer lane. Balik. One. Then, go. Gas. Ayun. Madali lang, di ba? Sa dulo-dulo. Dulo, dulo, dulo.
Ah, sige, sir. Dulo. Dulo tayo.